Po sa inyong lahat, nandito na naman po ang vlogger ng Taal, Batangas upang tumulong sa mga nasa lansangan ng mga solo parent na kagaya ni ate na nakita namin dito sa Lemery, Batangas. Ate, magandang gabi po. Kami po ang vlogger ng Taal, Batangas. Bakit po kayo umiiyak? Nakita po namin may kasama po kayong bata.
Naalala niyo kayo ng ina nga, sa Tirami.
Dahil aking kapatid, wala nang kwenta.
Opo. Sige po. Kumain na po kayo, ma'am?
Hindi pa po.
Saan po kayo dito umiikot-ikot sa Lemery, Batangas?
Sa ano po, sa minsan po sa Kalaka.
Minsan po Kalaka.
Malayo nga. <clears throat>
Bakit po parang ang bigat-bigat po na nararamdaman yung problema ngayong mga panahong ito, mga oras na 'to? Ano po bang, dinadamayan po ba kayo ng mga kapatid niyo po?
Aba'y, wala kang kwenta mga kapatid ni ate.
Wala pong kwenta kapatid.
Ang magulang niyo po nasaan?
Patay na po.
Patay na po.
Dahil po sa kanila.
Sige po, ikuwento niyo lang po.
Sa Ate Ami, ano ha? <clears throat>
Mahal na mahal po ako mama ko.
Mahal na mahal po kayo ng mama niyo. Tapos po,
Namatay po.
ilan po yung anak niyo po?
Malaking bagay ate pag may magulang, ano ha?
Tatlo po yung anak niyo.
Magaling pa po meron pong magulang.
Hindi kayo magkakaganto eh.
Tapos po, kung sakali po na magsama-sama ulit kayo ng anak niyo, anong masasabi mo sa anak niyo? Mahal na mahal niyo ba siya?
Yung bunso nga ang wala.
Mahal na mahal niyo po ba yung mga anak niyo?
Yung bunso ni ate.
Opo, hindi ko po bayaan.
Kung sakali man po nanonood yung anak niyong bunso, ano masasabi sabi
Kung sakali pong nanonood po ng aming vlog, kasi vlogger po kami ng Taal, Batangas,
Nanonood yan.
Sige na, sabihin niyo, dapat niyo sabihin.
kung sakali pong nanonood po yung anak niyo ngayon ng vlog, ano pong gusto niyo sabihin sa anak niyo?
Ano pong gusto niyong sabihin?
Sabi ko, anak,
Yung camera pa siguro.
anak, bakit iwan mo mama?
Mahal na mahal niyo po ba yung anak niyo?
Hindi ko naman sila bayaan eh.
Kung sakali pong may gustong tumulong sa inyo na mayaman tao, bigyan po kayo ng negosyo. Gusto niyo po bang maibalik sa inyo yung anak niyo pag binigyan po kayo ng negosyo ng isang mayaman na tao na tutulong sa inyo? Saan po ba kayo pwedeng puntahan?
Dito po sa simbahan po likod.
Sa likod po ng simbahan ng Lemery. Siguro marami po nakakakilala kay ate. Si ate, pangalan niyo po?
Madami po. Rosana Sama.
Si Ate Rosana, kung may sakaling may makakita sa kanya, bigyan naman po natin siya ng tulong sa daan dahil talagang sobrang siya po yung nangangailangan ng tulong. Ate, magpakaloob po ang vlogger ng Taal, Batangas ng cash na tulong sa inyo. Ito po ibibili niyo ng pagkain at saka pagkain po ng anak niyo or gatas. Ito po, magpasalamat po kayo sa vlog.
Salamat po.
Yan
Spaghetti niya, bigyan mo kay nanay.
po, binigyan po namin si ate ng tulong kahit papaano ay makabili siya ng pagkain niyang bigas, ulam, at iba't iba pang mga pangangailangan para sa saka ate, yung anak niyo po, huwag niyo po siyang hayaan na nasa daan. Kasi po para baka po mapahamak siya dahil this oras po ng gabi. Siyempre, prioridad niyo po siya at anak niyo po siya yan.
Bigyan mo kay nanay yung spaghetti, AJ.
Binigyan din po namin si nanay na nasa likod niya ng spaghetti. Yan po, ma'am, magpasalamat na lang po kayo sa ating mga sa vlogger po ng Taal, Batangas.
Salamat po. Vlogger po ng Taal, Batangas. Marichu Ramos ho.
Please follow po sa page, Facebook page vlogger ng Taal, Batangas. Maraming salamat po na nararamdaman po namin yung nararamdaman niyo ngayon kasi sa hirap po ng buhay, 'di ba?
Salamat. Sige ha, ate.
Kailangan yung pera pong binigyan namin sa inyo ay gamitin niyo po sa tama.
Salamat po.
Sige po, maraming salamat din po sa inyo.
Na kayo umiyak ate?
Huwag po kayong umiyak.